Sa lahat ng kamag-anak natin sa Cebu City, John Carlo Planas at sa Madera family. Shout out
I've been walking
Kuya Nikki. Yun.
down the wrong side of the road
Shout out kan Kuya Nikki. Nikki Bigornia from San Ramon, Masbate. Nakon classmates in high school. So, Kuya Nikki, sir, shout out po.
until you hit me head on.
Shout out kan Kuya Nix.
You found a way to bring me home.
Maganda sa sunset, kaganda liwat sa bundok. May cloud. Kenneth Monte Alegre, Salde Monte Alegre from San Ramon, Masbate.
And leave me here.
Ken, shout out. And shout out Ken Joshua.
There's nothing left
<laughs> Joshua Pakala kan Huswa.
for us to fear.
Josh, shout out sa imo.
If you move slowly, then I won't know
Kain ka man yan na, hinay la pirmi. Eh, Ronald Talingting.
if this is the way, this is the way it's supposed to go.
Yan, shout out po kay Ronald Talingting from San Ramon. San Ramon, Masbate. So, shout out Kanchan. So, ganyan dito. Magpa-shoutout siya. Magpa-shoutout siya.
At the end of the night time, at the end of the night time when I'm blue,
Anak ni Tio Uloy. Ito siya balay. Tapos ito dito liwat sa Luyo, resort. Resort yun. Tapos dito sa Luyo pa ito, Luyo pa Santo dito, may woodstone yun doon. Bisita na kami nga ni guys.
don't wanna lay down.
Kalinis siya. Mga around five o'clock or four thirty sa hapon.
I don't wanna lay down without you.
Kay maganda dito kay di masyado mainit. So pa niya na kay mapresko ang hangin.
You're in my head now, on the other side.
Nature na nature. Tapos ang likod ko, ang linis.
There's nothing left for us to hide. If you move slowly, then I won't know if this is the way, this is the way it's supposed to go.
Ay,
Hello guys! Another day! Naman tayo! Andito tayo sa lugar na kung saan tahimik lang. Walang masyadong ingay. Sama natin si Chasty. Hanap tayo ng place pwede nating tambayan. Dili na siguro. Okay na nga di. Ready guys, another view. Andito lang tayo guys sa seaside. At ang sunset. Adi man ang patalibod. Tapos itong pakadto dito, kapart, pakadto na guys sa boulevard. Paikot to siya pakadto dito na side. Maganda man mag-stay nga sa boulevard pero kay masyado na damo nga tao. Dito lang kita sa mga tahimik na places. Simple lang pero nakaka-enjoy.
Enjoy with the nature. Diba? Tapos tamang kain, tamang inom ng Coke. Inom ng Coke. Tapos tingnan ang magagandang view. Yan. View, seaside, tapos sunset. Guys, kung naghahanap ka mo ng mga campinggears or camping materials, available ito sa aton sa Kuya R T V. So, yan na. Dara natin ang aton foldable chair. Tapos na natin foldable table. So, magsa-set up muna kami, guys. Fishing chair. Ay, di, pwede ni guys, mabutang mo sa U-box kung ikaw naka-N max or top box. Kay madali lang siya. Good lang. Pwede ka nang umupo. Anytime, anywhere. Ganun lang.
Snack, snack.
Ganun lang guys. Tapos na mag-set up. Tapos, snack ka na. Sa seaside, di ba? Mga handy lang naton mga gamit. Madali lang siya daroon. Madali lang siya bitbiton. Tapos madali lang ibutang kundiin. Basta sobrang dali lang. Tapos mag-snack-snack lang tayo dito. So, pa niya na kay mapresko ang hangin. Yeah. Nature na nature. Tapos ang likod ko, ang linis. So, dito ako no, ang balay sa ni sa classmate ni Chasty Aricayos. Shout out sa classmate ni Chasty Aricayos kung sino ka man. <laughs>
Shout out kan Biantic.
Ha?
Shout out kan Biantic ngan kan Judith.
Okay.
<laughs> Adi kami sa iyong lugar.
<laughs>
<laughs>
Kaupay, kaupay nga di kay Kalinis. Bisita na kami nga ni guys. Kalinis siya. Mga around five o'clock or four thirty sa hapon. Kay maganda din kay di masyado mainit. Tapos kalinis pa gud. Kalinis na ng ground. Adi na. Makadi na kita sa aton magpapa-shoutout. Marami-rami kayo guys. <laughs> Salamat ano, salamat sa padayon na suporta ngan sa padayon na pag uh, walang sawang pagsuporta sa aton Facebook and YouTube channel. So shout out. Shout out sa ating kamag-anak at di pa man namo nakikita, di ko pa man siya personally nakikita, pero salamat sa suporta online kan sa aton kamag-anak si John Carlo Planas at sa Madera family from Cebu City. Oh, di ba? Ang layo na nang napupuntahan. So shout out. Shout out po sa inyong lahat, sa lahat ng kamag-anak natin sa Cebu City, John Carlo Planas at sa Madera family. Shout out.
Si Kuya Nikki. Yun. Shout out kang Kuya Nikki. Nikki Bigornia from San Ramon, Masbate. Nakon classmates in high school. So, Kuya Nikki. Sir. Shout out po. Shout out kan Kuya Nix. So, si Kuya Nikki, ano mo, um, background lang. Si Kuya Nikki na mo dati nga kuan sa high school. Sa high school kami kabatch ko si Kuya Nikki. Siya namon tatay, kumbaga. Tatay-tatayan sa amon kabatch kasi siya ang pinaka may edad na pero butan. Salute Kuya Nikki. So, salamat sa buhay mo and sir, see you soon. So, salamat sa suporta ngan sa padayon na pag-support. Shout out. Hi ka man yan, Kuya Nix. Praying, praying na magkita kita niya, no? Magkita nga magbaranding sa kung daan. Saan tayo magbabanding-banding? Shout out. Ingat pero Kuya Nix. And shout out kan Joshua. <laughs> Joshua Pakala kan Huswa. Josh, shout out sa imo. Hain ka man yan na, hinay la pirmi. So si Joshua Pakala, classmate ko liwat sa, sa high school. So salamat sa akong mga kabatch. Salamat sa mga support, ano. Si Joshua Pakala, parang adto siya sa Manila. So Josh, shout out sa atong buutan ni Joshua Pakala. So matindi magtumbling, matindi magdrawing, and buutan and bright liwat, ano, humble. So salamat Josh sa imong support. Shout out ko na ikaw. And Ken Kenneth Montealegre, Salde Montealegre from San Ramon, Masbate. Ken, shout out. So si Kenneth Montealegre, classmate ko gihapon siya. Tikang elementary hanggang high school. Same pagod kami. Same na kami sa nasangwan sa section. Oh, same na. Grade grade one, tikang grade one hanggang high school, nag fourth year, same kami section. Naalala ko pa sa nuna. Siya ang pirmi most punctual sa elementary. <laughs> Ken, shout out. Shout out sa imo, hain ka man yan na hinay la pirmi and praying, praying ano. We are praying na magkirita kita nyo na magkabatch. Ingat ka niya na kung hain man kamo. Ngan kan kanino pa ba? Kan si si Chan. C H A N. Chan from San Ramon. Nagpapa-shoutout siya. So classmate ate ni Nirere. Nirere Planas, nagpapa-shoutout siya. Shoutout kan Chan. So kanya dito, magpa-shoutout siya. Magpapa-shoutout siya. Anak ni Tio Uloy. Eh, Ronald Talingting. Yan. Shoutout po kay Ronald Talingting from San Ramon. San Ramon, Masbate.
Hello, doggy.
Tapos parehas aton mga kabataan nga to, nag enjoy enjoy lang sinda, di masyado makita. <laughs> Enjoy enjoy lang sinda, di ba? Sarap lang ng mga ganitong setup, guys. Sana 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 maranasan nyo rin, ano. Diri man sa sugad sa ng mga bagay, pero sa iba-iba nga sitwasyon, sa iba-iba nato na kagustuhan, ato naton kalipay, kalipay sa kasing-kasing sa aton mga ginahimo. Na-enjoy na mga bagay-bagay, di ba? Kaganda sa sunset, tas kaganda liwat sa bundok. Ito may cloud. Tapos adi din mga balay. Ato may mga ini siya balay. Tapos ito dito liwat sa Luyo, resort. Resort yun. Tapos dito sa Luyo pa ito, Luyo pa sa to dito, may woodstone yun doon na parang may swimming pool. Ano? May swimming pool ano? May swimming pool siya dito. Na pwede nyo liwat pariguan.
On the other side, there's nothing left
Kaupod na niyo family, friends, tropa pips.
Barangay Tagana.
for us to hide. If you move slowly, then I won't know if this is the way, this is the way it's supposed to go.